I flush my drinks down in the club. I always keep that shit on top. My piece flash like a disco ball. I dance like I don't give a fuck. I flush my drinks down in the club. I always keep that shit on top. My piece flash like a disco ball. I dance like I don't give a fuck. Ooh, I don't know if it's me that you need. You miss me here though I don't pick up your call. It's been falling, I've been stalling for weeks. The stars are pretty when the sky falls.
Hey guys, what's up? Kamusta kayong lahat? Welcome back to my channel. My name is Blitz. So for today's video, dito lang tayo sa bahay ngayon. As you notice sa intro ko guys na makapal yung snow sa labas. Ayan, it started earlier this morning. Kaya busy yung mga ano ngayon, yung mga nagpa-plow ng daan. Malinis naman yung daan currently. Wala namang major na balita ng any accident in the entire region ngayon. So far, so good. So we're here in my computer room, just chilling, okay? While tulog yung aking anak at he's being looked after by my mom. And actually, I do have a monitor here right at the back of this camera. Tinitignan ko kung tulog pa ba siya or gising, just to monitor him. So far, so good. So like I said, once in a while, I need my me time. So I think this is the right time today to have my me time. At I'm just here in my computer room, try to edit the next video that I'm gonna be uploading sometime today. Ayan, medyo tinatanggalan muna natin ng mga unnecessary na mga footages. Ayan, so binabalance lang natin yung life natin between work, part-time job, between my family, between my son, and between my needs. Ayan. <laughs> Mahilig ako sa tech talaga. Mahilig ako sa computer since when I was young. At isa sa mga pangarap ko talaga guys is magkaroon ng magandang camera. Ayan. But itong camera na gamit ko ngayon is just an entry-level camera yung ginagamit ko ngayon. At currently, satisfied naman ako sa output na naibibigay nitong camera na to. So gusto ko lang i-share sa inyo kung anong klaseng camera yun. And that is this small little camera. It's called DJI Osmo Pocket 3. Ayan, i-search nyo na lang sa Google or Best Buy, Amazon, whatever. Check this out.
Napakaganda, napaka-discreet na klase ng camera. It's very light, compact. Kaya nga tinawag na pocket kasi pwede mo siyang ilagay sa bulsa mo. And I'm not really a professional when it comes to reviewing gadget or tech. Kaya I don't wanna go to that direction kasi baka magkamali lang ako. Pero ang masasabi ko lang sa inyo guys, this is my recommended camera. Kasi meron siyang maliit na screen dyan. It's a 2 inches screen. Pero meron siyang stabilizer. Ayan. Kung gusto mo ng slow motion, kung gusto mo ng time-lapse, hyperlapse, it can do. Kaya, ayan, gusto ko lang ipakita sa inyo. Kasi merong nagtanong na isa sa mga subscriber natin, newly subscribed na nagtanong kung ano din yung camera na gamit ko. So, yung mga previous vlogs ko na in-upload, yan po yung gamit ko kasi napakadali eh. Actually, papakita ko sa inyo. All you have to do really <laughs> kapag nag-vlog kayo, you don't have to set up anything, okay? Just do a normal video. Hindi nyo kailangan ng mga setting na kakalikutin pa bago gumana. All you have to do, flick the screen like this, pack. Ayan. And now, you're ready to roll. At meron siyang parang joystick dito sa gilid, guys. Dito. Ang gagawin mo lang is, kunwari yung camera nakaharap sa'yo. All you have to do is to click it 3 times and watch what's gonna happen. Right there. Ayan, see? Now you're looking at my camera. Now, if I press this, I'm currently right now recording using this small little camera. Ayan, from DJI Osmo Pocket 3. And it's so amazing. Super amazing. Super discreet pa, guys. At kapag natapos kayo, just click the button, boom. And then you just have to simply rotate the screen like this. See, magka-countdown yan. Ayan. And then there you go. Ayan. So, nag-shut off siya by itself. At napakaganda. And it comes with this battery that I bought separately. Ayan. Hindi naman siya ganun kamahalan. So, kapag nag-decide kayo for, let's say, magta-travel kayo or gusto niyo mag-vlog, whatever you wanna do, na-try ko na to sa medyo malamig, -2 situation. At talagang umabot din siya ng 45 minutes or so. Hindi ko na masyadong matandaan. Pero I'm pretty sure na kaya nyo tapusin yung inyong content or ano man yung purpose nyo sa camera na yan in a colder weather. Ayan. So, yeah. Gusto ko lang ipakita. At gusto ko lang din magpasalamat dun sa mga tao na nag-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you guys. At I'm planning to make a lot of videos just using this headshot video katulad nito kasi malamig na sa labas. Nagsisimula nang mag-snow. So I'll try to do more research when it comes to Canada. I know na gusto nyong malaman ang mga update at kung paano mag-apply dito sa Canada. To be honest with you, napakaliit lang ng aking knowledge about sa mga updates ngayon. So I have to read and make myself well informed as well para hindi ko kayo ma-misguide. Kasi although na medyo matagal na ako dito sa Canada ngayon, pero syempre kapag hindi mo siya laging ginagawa or wala kang ano tawag nito, yung situation mo is hindi doon naka-base, parang hindi ka masyadong interested na kumbaga. So yan, what I'm gonna do is I will educate myself as well sa mga bagong updates ni Canada. And I know some of you guys is watching my video kasi for the purpose na maging updated kayo. So, and ako ay nagtatrabaho nga pala sa isang pinakamalaking turkey farm dito sa Ontario, Canada. Sa Ontario lang naman. Isa sa pinakamalaking company. And this is a great company because they offer a lot of jobs sa mga kapwa natin Pilipino. At some of them or most of them na nandito ngayon, yung mga asawa nila is student. Pumunta sila dito as an international student. And then yung asawa nilang lalaki ay pumunta rin dito kasama nila with an open work permit status. Ayan. So, kapag open work permit status ka, ibig sabihin, makakapag-apply ka kahit saan mo gusto. Ang kagandahan nitong company ko guys, ay nag-offer sila ng tinatawag na LMIA, LAMIA, LMIA, kung ano man tawag mo dyan. It's basically labor market, hang on, just give me 1 second. I-google ko lang, <laughs> baka magkamali ako. So, ayun, nag-google ko na nga. So, it's LMIA stands for Labor Market Impact Assessment. Ayan. So, yan po yung kailangan nyo guys para makapaghanap ng, no, para makapagtrabaho, okay, dito sa aking company. Well, pag open work permit ka, pwede ka naman magtrabaho. Pero pag LMIA ka, ikaw ay subjected to apply for permanent residency. So, yun yung kailangan mo guys. Kasi pag open work permit ka, yes, makakapagtrabaho ka nga sa ibang company, sa iba't ibang company without any tied up. Meaning to say, hindi ka lang exclusive doon sa company na yon, pero wala kang ano, kumbaga assurance na magiging PR ka. While if you are an LMIA holder, katulad ko nung dumating ako dito, Although na exclusive ako sa company na yon para magtrabaho, I could not work outside of that company. Pero I'm entitled para mag-apply para sa permanent residency, which hindi ko rin naman nagamit kasi when I met my wife, she was already in the process of her permanent residency. Ayan. And then, after couple months na nagkakilala kami, naging permanent resident siya. Or actually, just a month. Yeah. And then, yun. So, basically, hindi ko kinailangan yung LMIA na yun. But kinailangan ko yun for me to stay here in Canada. If it wasn't for that LMIA or job offer na binigay sa akin ng company ko at ni Canada, hindi ako makakapunta rito, guys. So, it was a tool used by God para ma-meet ko yung wife ko. And yeah, like I said, kailangan nyo ng LMIA and my company offers that. Right now, I know that there's some backlog right now, not just in our office, but also in the immigration side kasi maraming mga nagsisidatingan dito ng mga international students at with the same purpose nga, no? At balita ko nga na pinataasan na ni Canada yung parang show money. So sabi nila before it was only 10,000 Canadian dollar, ngayon naging 20,000 Canadian dollar na. So yeah, on my next video siguro pag-uusapan natin kung paano ako nakapunta dito sa Canada. Ayan, ano yung mga steps na ginawa ko kasi hindi ako nag-international student. I came from Taiwan, and from Taiwan, I moved here sa Canada. So, on the next video, pag-uusapan natin lahat yan, guys, para maituro ko sa iyo yung mga ginawa kong steps, okay? Hopefully, may mga nanonood na mga taga-Taiwan and hopefully na maging ano yun, maging isa sa mga, kumbaga maging inspiration nyo para makapunta rin kayo ng Canada if kayo ay nagbabalak mag-Canada. Okay? I really appreciate the people who subscribe to this channel. If you like more of this kind of video, just click the like and subscribe and comment down below as well para sa mga future nating mga videos. And I'll see you guys on my next vlog. Peace!